Pag-uusapan natin ngayon ang kakaibang kwento ng pinakapangit na tao sa mundo. Iba ang hitsura niya. Siya si Godfrey Baguma, ang pinakapangit na lalaki sa mundo at nanalo pa siya ng Guinness World Record para sa kanyang disproportioned look. Ipinanganak siya sa Uganda, kung saan siya nakatira. Ngunit bago tayo magpatuloy, baka pwede ako makahingi ng like, subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat. Simulan na natin. Nanalo siya sa isang patimpalak sa mga pinakapangit na tao sa kanyang bansa noong two thousand two, ngunit ikaw ay magugulat na malaman. Siya ay naging isang pop star. Naging star siya sa kanyang sariling mga music video na nakakuha ng milyon-milyong views. At higit pa rito, may mga kababaihan na umibig sa kanya, hindi lang siya nagpakasal sa isang beses kundi tatlong beses sa tatlong magkakaibang babae. At ngayon ay may walong anak. Kilala rin siya bilang si Baby, na ang ibig sabihin ay ang pinakapangit sa kanilang lahat.
Sebabi is the man in whom I saw all the qualities of a husband I wanted.
At gaya ng tawag dito ng maraming tao, ito ay mga kwento ng pag-ibig na ikinagulat ng mundo. Ilan sa pinaniwalaan nila ang mga babaeng nagpakasal sa kanya ay dahil sa pera. Iniisip ng iba na nababaliw sila sa pagpiling makasama siya.
There are so many things that attracted me to my husband.
Nakalulungkot pero kailangan nating magsimula sa pinakamasakit na paraan. Sa panahong ipinanganak si Godfrey ay iniwan siya ng kanyang ina dahil lang sa hitsura niya. At habang lumalaki ang lahat, nagsimula siyang magmukhang mas deformed sa edad na ten. Napansin niya ang isang abnormal na pamamaga sa kanyang pisngi. Na-diagnose na may isang bihirang kondisyon na tinatawag na fibrodysplasia, na nakakaapekto sa paglaki at paglalagay ng kanyang mga cell at tissue. Mapapamahalaan ang kanyang kalusugan sa tamang gamot, at hindi maipapamana ang mga ito sa kanyang mga anak. Takot siyang lumabas at palibutan ng mga tao dahil ibubuli lang siya ng mga ito. At sasabihin sa kanya na hindi siya tao, pero nagbago ang lahat ng ito. Kapag may dumating sa buhay niya, iisipin ng maraming tao na dahil sa itsura ni Godfrey ay hindi na siya makakahanap ng pag-ibig. Nag-asawa at nagkaroon ng dalawang anak, ngunit sa kasamaang palad ang inaasam ni Godfrey na tunay na pag-ibig ay hindi pala. Pansamantala lang iyon. Nahuli niyang niloloko siya ng asawa kaya naghiwalay sila ng kawawang si Godfrey. Sobrang nawasak siya sa sandaling iyon, at nagsimula siyang magduda sa kanyang sarili. Hanggang sa nakilala niya ang isa pang babae na nagpabago ng lahat sa buhay niya, siya si Kate. Ipinagmamalaki na sabihin ni Kate na ito ay love at first sight nang makilala niya si Godfrey. Mahal na mahal nila ang isa't isa. Nagpasya sila na gusto nilang magpakasal, ngunit si Olaf, ang pamilya ni Kate ay tutol sa relasyon.
Masyado daw siyang pangit. Pati ang mga kaibigan niya, pinagtawanan siya at sinabing nababaliw na siya sa pagpiling makasama si Godfrey. At hindi naniniwala na ang kanilang pagmamahalan ay totoo. At dahil sa lahat ng ito, pinili nilang ipagpaliban ang kanilang kasal ngunit hindi ito naging hadlang sa kanilang pagsasama. Sabi ni Kate, kung hindi nila siya mahal ay baliwala lang dahil mahal ko siya. Fast forward to few years later at napatunayan nilang mali silang lahat nang matapos ipanganak ang kanilang pang-apat ay nagpakasal na sila. Marami sa mga nagdududa sa kanilang relasyong ang nagdiriwang, may parade pa sila. Alam ko kung ano ang iniisip mo. Hindi naman talaga mayaman si Godfrey. Ang nakita lang ni Kate ay isa siyang mapagmahal at mapagmalasakit na lalaki. Sa katunayan, nahirapan siyang suportahan ang kanyang pamilya. Kumikita siya ng kaunting pera sa pamamagitan ng pag-aayos ng sapatos. Nagpapaalala sa ating lahat na nahihirapan dahil sa paraan namin, dahil sa kung ano ang mayroon kami sa pagtapos ng araw. Ang pinakamahalagang bagay ay kung ano meron kami sa panloob, at ang iba ay susunod. Isang araw habang nasa trabaho ay may isang lalaki na lumapit kay Godfrey at nagyaya na sumali sa isang contest. Isang kompetisyon sa mga hindi gaanong kaakit-akit na mga tao kung saan nanalo siya at nakuha ang titulo ng pinakapangit na tao sa mundo. Sa totoo lang, ito ay dapat na malungkot, tama. Alam mo kung ano ang naging reaksyon ni na Kate at Godfrey dito, masaya sila. Sa pagkapanalo sa patimpalak na iyon ni Godfrey ay nagbago ang buhay niya magpakailanman. Imbes na hayaan silang maapektuhan ng mga negatibong komento, kinausap pa niya ito. Sabi niya, kung sino man ang nakakita agad sa akin, doon ko lang na-realize na pangit talaga ako. Tinawanan lang niya ito. Si Kate naman ay natuwa nang makita ang asawa sa T V. Sinabi niya na siya ay tulad ng isang bituin sa langit na nakalaya at dahil dito naging famous siya. Natuklasan din ng mga tao na may talent siya sa musika at komedya. Maganda ang takbo ng mga kanta ni Godfrey Baguma sa isa sa kanyang mga hit na kanta na Abagala na lumampas sa thirteen million views sa YouTube. At hindi pa doon nagtapos ang mahabang kwento. Isa pang babae ang umibig ng husto kay Godfrey.
There's no way you can fail to love such a guy who is so real.
At dahil sa kanilang bansa, pinapayagan ang mga lalaki na magkaroon ng maraming asawa. Tinatawag itong poligamy. Nagpakasal din sila, at lahat sila ay namumuhay ng matiwasay.
Husband is ugly on the outside, so beautiful and handsome on the inside.
Ito ang nakaka-inspire na kwento ni Godfrey na kilala bilang pinakapangit na tao sa mundo. Na gumawa ng mga bagay para sa kanyang sarili para gumanda ang buhay.